Happy birthday, Mama Mary. Happy birthday, Mama Mary. Happy birthday, Mama Mary.
Happy birthday, Mama Mary! Happy birthday, Mama Mary! O, di ba? Marami tayong uh, mga Pilipinong Katoliko na naniniwala dahil si Mama Mary ay isang ina. So, gaya na lang ng mga uh, banyagang ito, nakikita natin ang mga Indiano. So, Indian po yan sila. Pangalawang beses ko na silang nakita simula ng uh, pagkatapos ng pandemic. Pero six years na silang uh, laging nag Uh, bigay or nag-donate, nag-sponsor ng mga pagkain. So nakakahanga talaga kasi nakikita ko pag entrance mo pa lang ng um, Lindogon, no? Mama Mary of Lindogon, pag pasok mo pa lang, merong malaking tarpaulin na ano, we are Indian family, tapos ano, they love Mama Mary, ganon. So nakakahanga talaga. Nako, bakit naman kaya ang dami-dami natin? Bakit naman ang dami natin nagvi-vigil? Kaya eh, yung kasakay ko nga sa series, eh, galing pa sila ng San Jose, galing sila ng Tanjay, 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 no? So, bakit ganon? Bakit ang dami-dami nila? Ang layo-layo pa, pero bakit sila nagvi-vigil? Dahil isa sila sa mga palaran, isa sila sa mga taong pinagpala ni Mama Mary doon na place, no? Nagmimilagro sa kanilang buhay ang uh, lugar na ito where Mama Mary is being um, respected, being honored. Hindi adore kasi yung adore, hindi namin ina-adore si Mama Mary. Ino-honor namin as Mother of Christ. Yung adore lang is si Jesus lang talaga. No, lilinawin natin yan. So yun. Ah, unang-una pa lang syempre, uh, dumating kami doon ng mga midnight, twelve. Sakto-sakto at uh, wala na isuga, gipalong na. So sakto kaayo. Ni hapit to sa misa snacks kay syempre uh, para di ta kuyapan kay ba, crowded kaayo, daghan kaayo mga tao, mas tampid niya ta. At least busog ta, no? Busog ta. So niagi sa ko sa, niagi sa misa kung saan dire sa may Indian nga nag-serve uh, og mga pagkaon na makita nimo sa ilang nawong happy kay sila, happy kay silang ni share ilang blessings, no? Nakakahanga talaga, no? Nakakahanga talaga yung tong mga Indian na to. Okay, so ganon. Um, it's been um, since two thousand eight, sabi ko na Mama Mary, Gagalingin mo lang ako sa aking sakit ng two thousand seven, magte-testify ako dito na ginaling mo ako. And indeed, ginaling niya talaga ako. Like, humihingi ako sa kanya ng June seventeen. Tapos kailangan pag June twenty-one, meron ng paraan, meron ng, uh, way para mapagaling ako ng sakit na, ng sakit ko sa kasing-kasing. Pagdating ng June twenty-one, maniwala kayo sa hindi. Hindi pa uso ngayon ang, uh, noon ang documentation. Maniwala kayo sa hindi. Talagang June twenty-one, seven thirty-five, pumasok ako ng digital door doon sa Philippine Heart Center. So, June twenty-one, two thousand seven, seven thirty-five A M, pumasok ako doon. And yun ang hiningi ko ni Mama Mary, June twenty-one, sana meron ng way. Kaya naman, napagaling talaga ako through the help of Saint Vincent, no? Ang dami ko. At Mama Mary, no, through their intercession, no? Kailangan eh, kasi makasalanan tayo. Let us accept that. So, kailangan natin ng mga abogado, kailangan natin ng manlalaban upang mapadali ang ating mga hinihiling. Kaya, ah, ang dami kong hinihiling dito na binigay talaga ni Mama Mary. So, ang unang-una is yung, ano, pinagaling niya ako sa puso. Pangalawa, secret na yon, basta binigay niya sa akin. Pangatlo is yung board exam. Ngayon, bumalik ako, hindi upang hindi na ako humingi, humingi pa rin ako. Pero mas malaki na sa akin na part na yung happiness. Kaya yung pasasalamat yung inuuna ko talaga. Yung pasasalamat yung inuuna ko talagang, ah, sinabi kay Mama Mary. And bonus na lang yon kung ibigay niya sa akin yung mga hinihiling ko. Kasi sobrang happy na ako sa, sobrang happy na ako sa ano ko, sa buhay ko. Sobrang kontento na ako. And, uh, at, uh, in fact, ready na akong mamatay <laughs> pero wag muna kasi yung mga anak ko, no? Lahat na kasi ano binigay ni uh, Lord through Mama Mary, lahat ay pinadama niya sa akin ng pleasure, ang saya ng buhay, despite the ups and downs. Uh, nandoon yung, uh, fame, nandoon yung, uh, richness, no? Yung abundance of everything, um, yung mga kinakailangan ko, yung family ko, yung love, nandyan na lahat, no? Yung trabaho, career, ni Bobom na lahat, no? Kaibigan, no? Lahat ay nandyan na. So, para sa akin, uh, meron akong bahay. So, sobrang masaya na ako. Ano pang hinihiling ko? Kaya sabi ko kay Mama Mary, thank you. At kung ibibigay, ibigay mo to sa akin. Kasi ikaw namang nakakaalam. Ikaw namang nakakaalam kung ang, ang mga bagay na dumating sa buhay ko ay pinagpasalamatan ko yan talaga. Ina-accept ko na fully na Lord, it is your will, no? Kahit yung mga, yung mga pangyayari hindi mo gusto, pero nandyan na eh. Pero tinanggap mo, tinanggap mo ng buong buo. Kaya yon.
Sabi ko, ikaw nang bahala. Kasi I want you to decide. Kasi tapos na ako humingi. Tapos na ako humingi. Ngayon, wala na akong hihilingin pa. No, wala na akong hihilingin pa. Ikaw nang bahala sa buhay ko ngayon. Ay, yung ganun. <laughs> Full trust talaga kay Mama Mary. Kaya, ah, kung isa ka sa naagian ini nga video, tapos matagal mo nang hinihiling ang gusto mo with great faith talaga, with conviction of yourself that Mama Mary can help you. Maniwala ka, kapatid. Kung nagmimilagro siya sa akin, na isa din ako sa hindi perpekto, naningkamot lang nga mabalaan, no? So, bakit hindi yan mangyayari sa'yo? Kung anong hinihiling mo, bakit hindi yan ibibigay ni Mama Mary? Eh, eh, puros naman tayo anak niya, di ba? Mahal na mahal tayo ng Mama Mary. If you're Catholic today or not a Catholic, tapos may hinihiling ka, hindi mo pa rin alam yung direction mo, yung naliligaw ka, go to Mama Mary. Tapos sabihin ng mga kaibigan mo, bakit ang strong mo? Bakit parang walang nangyari sa'yo? Alam niyo kung bakit? Tinitibay na ako ng panahon. Tinitibay ako ni Mama Mary. Wala akong mag- wala akong magawa kung wala siya. No, sobrang kapit ko kay Mama Mary. Lahat ng, ng pangyayari sa buhay ko, ina-accept ko yan totally. Ikaw nang bahala sa akin. Kung ilugmok mo ako sa kalautan, anong gusto mo, alam ko namang hindi. Hindi ka ganon. Alam ko naman na you're the source of good goodness. No? Ikaw lahat ay source ng kabutihan. So, mananalig ako sa iyo ng buong buo. Ikaw nang bahala sa akin. I humbly ask your help dahil sino ba naman ako? Eh, wala akong magagawa kung di mo ako tutulungan. Kaya sobra-sobra akong thankful kay Mama Mary. Kaya sana ikaw din makatanggap ng biyaya simula ngayon. Huwag mo nang magpantayin pa. Huwag ka nang mag-doubt. No? Huwag mo nang ipag, uh, huwag mo nang patagalin pa. Maniwala ka na ng buong buo. No? Huwag kang matakot. Huwag kang mabahala. Maniwala ka lang. Maniwala ka lang. And all your dreams come true. And all na hinihiling mo ay bibigayan kay Mama Mary. May gagawin ka lang. Alam mo, matindi ang pagsubok. Matindi ang pagsubok. Pero with faith, with true con- conviction of yourself, maniwala ka, kapatid. Lahat ay malalampasan mo. Matinding pagsubok, mga kapatid. Pero yung strength mo, will, uh, yung uh, comfort niya ay magiging strength mo. No? Yung sufferings mo dyan, ang dami mong sufferings, but na in the journey na maranasan mo during the journey. Dami mo ma- maranasan talaga mga kapatid na matinding sufferings. Pero the comfort and strength will be your grace, no? So hindi ka matitinag, di ka natatakot, masayang-masaya ka, na parang wala lang dahil yung grasya ng strength and comfort ay nandyan sa iyo. Ibinibigay niya yan sa iyo. Nakatak in yan, naka-built in yan. Kaya huwag kang mabala. Birthday ngayon ni Mama Mary. Baka naman, maghandog ka ng isang Hail Mary. Isang Hail Mary lang yun, kapatid. Happy birthday sa ating lahat. At laging tan- tandaan si Mama Mary at the foot of Calvary. Hindi niya iniwanan niya si Jesus. Tayo din. Kung tatawagin lang niya, ta- tatawagin lang natin siya. Happy birthday and enjoy your day.
Og niining higayuna, ato na paabuton ang pagdawat sa atong langitnong inahan nga siya usa ka
Pagpasok mo pa lang doon, mga kapatid, para na siyang merkado kasi ano, ang dami-daming tao. We cannot uh, really control the whisper, the talkings kasi beyond your control. It's a world, no? So ang, ang gagawin mo lang talaga is just be focused.
uban sa awit.
Focus mo talaga. Nakakahanga kasi nandoon yung mga garbage and saludo ako sa mga monks kasi uh, we start I started June, uh, I started September two thousand eight and ngayon ang daming pagbabago. Grabe, kahit pa kahit pa sobrang tinitest yan, tinitest ang ating pananampalataya. Pero Mama Mary in Lindogon still stand up. Dami pa rin natin. Ang dami pa rin natin naniniwala. Ang dami nating nabago. Ang dami nating minahal ni Mama Mary. Kaya andito pa rin tayo. Mga kapatid, sobrang thankful talaga ako sa monks. Sobra talaga ako grateful na isa ko sa binibiyayaan, binibiyayaan ni Mama Mary of Lindogon. So thank you, thank you, thank you talaga. Kung pupunta ka doon, tapos ayaw mo na, ano, gusto mo lang ikaw, ah, hindi mangyari yun kasi maraming tao talaga. So, just focus, tapos just be friendly, flexible, kailangan mong maging flexible. Tapos pumunta ka doon, dapat uh, good health ka, uh, may enough ka na lakas para hindi ka makuyapan, hindi ka madaot dito. So, ganun lang. Ganun lang talaga, tibay lang ng loob at buong pananalig na uh, si Mama Mary ay tutulong sa iyo.
Langga, magpaload sa ako.
Kami ang miday kanimo hasta mga langga miday kanimo. Salamat kay Mama Maria. O karon, mag-countdown kitang tanan for fireworks. Pakiusa kanako to countdown one to ten. Okay? ten, nine,
Nine, eight, seven, six, ito doon. Five, doon.
four, three, two, one, zero.
Wow! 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 Woo! Lara, yun! Napag yun! Wow! Oh, may gamay. May gamay, mga gamay. Oy! Bang! Pre sa tuusa. Papa, kini kay kusog ito na.
O karon giawhag nako dali atong kaparian kita sa awiton ta ang Regina.
Oh! Woo! Mana?